Yun guys, ako'y andito sa bundok. Kita ang utod Don Juan Barcelos.
Doon, doon, oh, may may isa, no? Bigyan mo doon.
Kayo na may isa yun?
Kay pare Rene.
Kay?
Kay pare Rene. Malakas ang signal doon, pati ang dita sa taas na dyan.
<coughs> Ganda dito guys. Presko. Presko ang tanawin kahit solo yung bahay dito. Hindi siya nakakainip. Yun. Ganda siya. Mas maganda dito kung mayroong signal. Kaya kahit nasa bundok ka at pag may signal, hindi nakakainip. Tahimik pa. Para naman makapag-Facebook, makapag-YouTube. Yun guys. Punta tayo dito sa taas. Tingnan natin kung anong meron dito. <clears throat> Ayun guys, may maisan. Ganda naman dito. Ang ganda-ganda naman dito. May pahingahan pa. Presko na presko. Dito daw, may data daw dito guys. So kaya siguro ito nilagay dito para may may data.
Yun guys, may maisan sila. May mais na tanim. Ganda naman. Pera na yan or ay pagkain na. Kasi guys, ang ganitong mais dito ay ginagawang bigas. Pagkain. Ginagawa siyang bigas, ginagawang pagkain. Then yung iba naman binibenta. Then ibibili na lang ng bigas na yung puro. Purong bigas. Guys, punta tayo dun ay silipin natin. Aray ko. Wow, ang ganda. Dito naman guys, ang part ng Butangyad. Yan, ang Butangyad. Yan. Sipag ng tao dito. Yan guys. Ang malawak na view, ang magandang view.